Yeah. Bisdak, Bisdak, Boses mo ay boses ko, tara na.
Bisdak, Bisdak,
Bisdak, Bisdak, Laban mo ay laban ko, tara na.
Bisdak, Bisdak,
Bisdak, Bisdak, Bisdak Pilipinas. Oh yeah! Naghahanap ka ba ng vlogger na astig? Walang kinikilingan, matindi at may tindig. Hindi siya bayaran, hindi siya kumakabig. Hanapin mo na siya at i-follow mo na siya. Bisdak Pilipinas. Bisdak, Bisdak, ang boses mo ay boses ko, tara na. Bisdak, Bisdak, ang laban mo ay laban ko, tara na. Bisdak, Bisdak, Bisdak Pilipinas.
Nako, tara na mga magikero. Maayong udto. Maayong udto, Visayas ug Mindanao, magandang tanghali Luzon, magandang tanghali Pilipinas, magandang tanghali po sa lahat ng mga Filipino, mga OFW, saan man panig ng mundo, patoplok guys. Magandang tanghali po sa lahat ng mga Iskunians, Duterte diehard supporters, Bantag supporters, mga KOJC, mga katutubo, saan man panig ng Pilipinas. Bot Street, Team PDP, Team Duterte. Toplok po mga kababayan ko at magandang tanghali sa lahat ng mga silent subscribers and followers ng Team Bisdak Pilipinas, Team Replay. Maraming salamat po sa inyong buhay po kayo. Marajaw, Karajaw, Siargao Island. Live na live pa rin po tayo dito sa Siargao Island, kung saan talo na si Barbers. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa Bisdak Pilipinas. Maraming salamat po sa mga nagpakulay. Thank you so much po sa inyo. Hey Bautista, Grace Villamero, Chard Antonio, Jen M. Lablin Sibukawa, Gloria Bandevit, Goodson, Bangag, Bubong Marcos, Nimal, Jemeline Hernandez, tol, makakasuhan tayo sa pangalan mo, tol, ah. Victoria Donato, Mario Russell Berba, Ferdinand Manuel, Ima Alterado, Jeneline Parcasio, maraming salamat po sa iyo. Thank you so much po sa inyo. Taplok guys! Magandang tanghali po si Buwana Gayod, ako, Nanette Gonzalez, Eden Bailu, dyan sa Singapore, Analog, Kenzo Sato, Cory Mamak, Bang Bang! Bang Bang! Enelen Parcasio, salamat sa binawa ng pakulay. Highland, Josie Amaralia, Spartans, Victoria Donato, si Buwana Gayod, gandang tanghali guys. <clears throat> Dami ngayong mga ano, no? Mga roko-roko, no? Emilita Bryant, Sir Ted Bryant, magandang tanghali po. Emily Janet Roche, magandang tanghali po sa ating lahat. Ang buhay ay gulong ng palad. Hi, Phyllis Snell, Texas, USA, Tengervel, gandang gabi. Ah, gandang gabi, gandang tanghali. Nay Lourdes Ispahas, magandang tanghali po, Nay. Marina Bustamante, Venus Diaz, Ticharelo, Tony Boy TV. Buhay po tayong lahat. May nakita akong buhaya. Magandang tanghali, Pretty Amy. Bagong promote. Venus Diaz, gandang tanghali. Kumakain ng pira, pati ginto, ginawang panghimagas. Wala nang magawa sila, no? Kundi paipal, pakupal, walang ginawa sa bayan, panluloko lang ni Mal. Patoplok! Aba, ano ba ating hinintay, mga kababayan ko? Tara na! Umpisahan na natin, bisda ka na! Hello, Cindy Sante, magandang tanghali sa ating lahat. Ito po ang ating pag-uusapan ngayon sa Bisdak Pilipinas. Nakakatakot po itong ginawa ni George Garcia dyan sa Comelec. Hello, Texas, USA. Nay Felistel, maraming salamat sa pakulay. Kumulik po ito kasi kumukulik. Bistado po ang maagang pandaraya ng ahensyang ito. Grabe naman. Grabe itong mind conditioning ng Comelec at paniguradong dehado po ang Team PDP Laban sa ginawa ni George Garcia. Ito po'y harapang panluloko sa mga taong bayan, sa mga botante. Gagi. Hello, Grace Chung, mga gandang tanghali tao po sa inyo. Dapat bantayan natin itong galawan ni George Garcia. Mukhang gusto niya talagang sundin yung utak ni Ngagba na 12-0. Pero hindi po ito mangyayari. Kaya sama-sama po tayong magsiwalat sa katarantaduhan ng Comelec na ito. Comelec. Jennifer Palanas, kaya ako sa magandang tanghali ho sa ating lahat. Ang tanong, hayaan ba ito ng taong bayan? Hindi po pwede, kailangan mag-ingay tayo eh. Harap-harapang panggagago to, ginawa ho tayong grade 1, section 10, tabi ng kubita ang upuan. Gagi, oh. Hello, Hans Ja. Patoplok nga, guys. Team Suka, Team Duterte, former President Rodrigo Roa Duterte. Susugod po dyan sa Hong Kong.
Ay, mga OFW Hong Kong, abangan nyo po ang Team PDP, Team Duterte. Huwag po natin po itong palampasin. Tulungan po natin si Tatay Digong, Mayor, Vice President Inday Sara Duterte, para ho tapos na itong kahibangan ng mga Team Budol. Hello, Disnas. Magandang tanghali ho sa inyo, Squid Games. Pero bago po ang lahat, nasabi ko naman budol, huwag po tayong magpanipaniwala, huwag tayong maniwala dito po kay Castro. Castro. Mercy Morano, niluloko yung taong bayan eh. Tinarantado ho tayo dito eh. Kumbaga yung papel talaga ng babaeng ito, no? Itong bulager na ito. Gagi. Gagi, may tumawag. Oh. Sino ho ito? Teka lang. Teka lang, may tumawag. Oh. Live na live na live tayo. Teka lang guys, ha. <clears throat> Ay naman. <laughs> Ay, ito siguro to. Teka lang guys, sa patuplok nga guys. Naningil ng utang buang. <laughs> Naningil ng utang. <clears throat> Disturbo. <laughs> Alam niyo po, itong si Castro talaga, budol-budol talaga ang ginagawa itong ano niya, purpose. Mambudol ba? No? Mambudol ka na na mambudol ka? Lord YC Vlog. Di ko maintindihan, no? Hindi ba sila nahihibang? Reti Amy, maraming salamat sa pakulay. Another controversial topic, just keep doing the right thing naman, no? Ay, teka lang, teka lang. Teka lang. Teka lang. Ay, teka, teka, teka. <clears throat> May tumatawag. <clears throat> Ito, teka lang. Oh. Disturbo! <laughs> Gagi. <laughs> Sindiyan na guys ha. Busy busy. <laughs> Gagi. Nag-live. <laughs> Lang guys ha. Oy, buhay. Oh. Guys! <laughs> Isang oras. Tangina, yung parcel ko dumating, wala pang bayad. <laughs> Alam nyo, hindi ho talaga tumitigil itong si Castro sa pambubudol. No? Tingnan nyo ha. Panoorin nyo po ito. Kasi harap-harapang panluloko. Tapos biglang napaso. Konti lang, konti lang, konti lang. Patuplok nga guys.
Sa darating po na by March 31, sa ngayon po ang presyo ng bigas kada kilo ay pumapalo po sa 49 pesos. Pero by March 31 po ay aasahan po natin ang pagbaba nito
Yung bigas daw ay pumapalo ng 49 pesos buing. Sa March 31 daw ay aasahan daw bababa ang presyo. Gagi na talaga naman. Magkano ba talaga ang presyo ng bugas? Bumibili ba to sa ano? Bumili ka ma'am sa palengke, ma'am? Ano yung bugas mo? Pagkain ng aso may kasamang kuto? Hala, saan kaya tayo makabili na makapakyaw dyan buang? Election time kasi, kaya sila nanluloko na lang ng kapwa Pilipino. Kawawa naman ho kaming mga Pilipino, hindi pala kami yung iba. Di man kami naniniwala dyan, 49 pesos na daw yung presyo ng bugas. Yung nag-ikot ako dito sa awa ng Panginoon, 65. <clears throat> Gagi oh. Saan ba talaga? Tapos bababa daw ang presyo ngayong March 31. So 49 na ngayon, pagdating ng March 31, baka magiging 35 na yan. Grabe oh. Sarap ng aling tindi ng amats. Ingat tuloy oh.
ng 45 pesos.
Hoy.
Pati na po ang
Narinig nyo, pagdating ng March 31, bababa daw ng 45 pesos. <laughs> Ang inumin. <laughs> Hintay namin ha. Hintay namin. Teka lang, sagutin ko nga to guys muna. Ay gagi, maano kasi tayo. Maputol kasi yung live natin. Teka lang, teka lang, teka lang. Maputol. Teka lang. Teka lang guys ha, maputol yung live natin gagi oh. Emergency lang to guys. Maputol kasi, disturbo. <laughs> Kalibre si 45 siguro. Tangin ng bugas na yan, magiging 45. <laughs> Charing! Ginagagit siya sa akin. <clears throat> Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Sige, sige, sige. 45. Bigas daw, mura. Kasi siyempre, kailangan may ulam. Ulam. Tingnan nyo yung ulam. Magmura din daw yung ulam. Yung ulam, yung ulam.
Ang presyo po ng baboy ay maaari po ito, maibaba din po by March 10. Sa halaga po, ito po ay sinabi in particular ni Secretary Laurel, ang parte po ng kasim at pigi ay bababa po between 350 to 360 per kilo. At
Oh, pagdating daw ng Lunes daw, Lunes na yan. Bababa daw ng 350, 360 per kilo ang tawag dyan, karne ng baboy. Mura yan sa inyo? Hala, ang mura nila, 350 ang kilo. Sus ko Ginoo, ano bang nangyari sa Pilipinas? Wala na, lukuhan na lang talaga to guys, lukuhan. Tinarantado tayo, mura daw, 350 ang kilo. Sabi ni George, anong bumaba? 400 na nga sa Cebu. Panahon ni Tatay Digong, 220 lang yan eh. Di ba, kilo ng baboy? Ngayon yung kilo ng baboy mahal na kasi nga yung mga baboy nasa Kongreso kinukuha. Ang lalaki ng tiyan. Mahal po talaga, ma'am.
Ganun po ang mindset ng mga nasa gobyerno ngayon. Panluloko, pambubudol lang ang ginagawa. Ayaw nila magsabi ng katotohanan. Ano ba ho talaga ang plano ninyo? Plano talaga ninyong budulin kaming lahat? Huwag ganon. O sabi o sa Davao, 430. Dito sa Bulacan, 400. Iwan ko ba sa mga yan, 350 daw? Mura na daw yung 350. Grabe. Wala, dyan na talaga ang kaya nila. Hanggang dyan lang, mambudol. Gusto nilang mambudol to the max. Kano ba kilo ng manok? Grabe ang